Okay guys, welcome to this vlog. Meron tayong gagawin ito. Pinagawa lang sa atin to. Extension wire. Bakit siya pinagawa sa atin? Yung extension wire na to, bakit pinagawa? Kasi ito guys, ito. Nasusunog na siya, nasunog siya. So, nasunog siya. Kaya pinagawa sa atin. So, ang tanong, bakit siya nasunog? So, ito guys. So, bakit siya nasunog? So, ito lang yun guys. Kasi, ang wire niya malaki. Tapos, yung dinugtong niya dito ay napakaliit na wire. So, napakaliit na wire. Isang rason yan bakit siya nasunog. So, kapag marami nang nakasaksak dito, syempre, hindi na kaya ng amperahe niya. Hindi na kaya ng amperahe niya kasi tingnan natin, ito 6 amperes lang siya. Ayan, 6 amperes. Ito, 6 amperes lang siya. So, hindi niya kaya kapag marami nang nakasaksak dito. So, kaya ang wire na to, yung maliit na dinugtong niya sa malaking wire ay nasusunog. So, yun ang explanation dun guys, bakit siya nasunog. So, ang gagawin natin, papalitan natin ito. So, ito 10 amperes. So, 10 amperes. Ito, 6 amperes. Ito, 10 amperes. Tingnan nyo, 10 amperes. Ito. So, kita ba guys? So, 10 amperes. 10 amperes yan, 10 amperes. So, ito ang ipapalit natin guys para hindi na siya masusunog. So, tingnan nyo guys, ito, kumpara. So, ito malaki. Ito yung dinugtong niya. Tapos, sa saksakan, pangsaksak, napakaliit. So, masusunog talaga ito guys. So, palitan natin guys. So, yan lang i-share ko sa inyo. Sana nakatulong itong video na to. So, gagawin ko muna guys. Tapos, ipapakita ko sa inyo mamaya pagkatapos ito. So, alam ko guys, basic lang to. Para lang to sa mga hindi pa nakaalam. Katulad ng nagpagawa sa akin ito. So, hindi niya alam. So, para lang sa kanila ito. Pero sa iba, yung mga alam na, edi salamat kung alam nyo na. So, papalitan ko na guys. Mag-skip muna ako.
Okay, so guys, balikan natin yung ginawa natin. Ito na, tapos na. So guys, isang dahilan kung bakit nasusunog ang wire dahil sa mababang amperahe niya. So isang dahilan kung bakit siya nasusunog ito dahil mababa ang amperahe niya. So 6 amperes lang siya guys. So pinalitan natin siya ng 10 amperes. Ayan, 10 amperes. So 10 amperes ito guys na plug. So malaki na ang kanyang amperahe. So pwede na to guys kahit apat na ito ang may saksak. So kahit gagamitin ang apat na ito, lahat ng mga ito may nakasaksak, kaya pa rin yan guys ng ipinalit natin. So ganito rin yun guys, ititesting natin ito, yung ginawa natin kung may lumalabas ba dito na, kung may pumapasok ba na voltahe. So plug in natin guys. So tapos yung hindi pa nakapanood sa video ko, sa video nito, so tester, ititester natin ito para na rin sa hindi nakapanood doon sa video ko sa previous. So dito ka nakapanood, at least malaman mo na rin ang tungkol sa dito. So guys, ito, tester ito. So paano natin malaman kung may ang isang wire, kung live ba siya o hindi. So gamitin natin itong tester na to para malaman natin kung ang wire ay live ba o hindi. Okay, so ito, ang tester na ito, hindi mapasok dyan kasi malaki ito. So ito, palitan natin ito. So meron akong isa pa pang test. So ito. So gaya ng sinabi ko sa previous video, so hahanapin natin dito yung line at saka ground. Line at saka ground. So ito guys, ito nakasaksak na ito doon sa outlet. Tapos hahanapin natin saan yung line at saka ground. So kapag iilaw ang loob nito, siya ang line. O siya ang line or live siya. Live siya. So kapag hindi naman, so neutral lang siya. Okay? So tusukin natin dito.
Yan, umilaw siya. Ayun, umilaw. Umilaw siya guys. Yan, umilaw. Ibig sabihin, live ang linya ang ito. So, live siya. Dito, so wala, hindi umilaw. So, neutral ito. So, yan, live. Yan, live. Yan, live. So, ibig sabihin, yung itong ginawa natin, okay na to. Dahil may dumadaloy na na kuryente dito. At syempre, nalaman nyo na rin sa videong to ang gamit nitong tester na to. So, ito yung pang-test kung yung isang wire, live ba siya or hindi. So, ganito yun guys. So, halimbawa, ito, yung wire na to. So, halimbawa, naglilinis ka ng bahay, tapos may nakita kang wire. Halimbawa, naglinis ka ng bahay. Ito, tapos may nakita kang wire. So isaksak natin dito guys, dito. So, yan. So, halimbawa, naglinis ka ng bahay, tapos nakikita ka ng wire, huwag basta-basta dadamputin. Kung mayroon ka nito sa bahay, for safety ito, ito ang magliligtas sa'yo kung mayroon ka nito sa bahay. So, kailangan mo lang siyang i-test gamit ito para malaman mo kung ang wire na yan ay live o hindi. So, ititest natin ito guys. Tapos, para malaman natin saan sa dalawang ito ang live at saan yung neutral. Kapag iilaw guys, so siya yung live. Wala. Wala guys. So, wala. Ayun, umilaw. Ayun, ayun, umilaw ya guys. So, siya ang live. So, ito, wala, wala guys. So, wala. So, siya yung neutral. So, ito yung live. So, paano ka ba maliligtas nito? So, yun na yun. So, kapag nakita ka ng wire sa bahay ninyo at hindi mo alam kung live ba yan o hindi, huwag basta-basta dadamputin. Kailangan mong i-test siya gamit ito. Bumili ka lang nito. So, i-test mo siya ganito. Ang wire, yun, umilaw siya guys. Ayun, umilaw, umilaw. Ibig sabihin, live ito. Huwag na huwag mong hahawakan dahil live ito. Huwag mong hawakan. Okay? Dahil live siya. So, ito, pwede mong hawakan dahil hindi siya nag-iilaw. So, ganun lang yung guys. So, at least alam mo ang gamit nito at paano ka ililigtas sa disgrasya ng tester na ito. So, mura lang ito guys. So, kailangan mayroon kayo nito sa bahay. So, salamat sa panonood. Konting kaalaman na share ko sa inyo sa mga iba dyan na alam na ito. So, salamat at alam nyo na, dahil sa mga hindi pa alam, so kailangang malaman nyo at ang kaalaman na yon ay siyang magliligtas sa iyo. Okay guys, so salamat sa panonood. So sana mag-like kayo at mag-subscribe. Maraming salamat. At sana'y mamuhay tayo ng ligtas. Salamat sa Diyos. See you guys sa next video.